Sa gitna ng nilulutong alyansa sa pagitan ng Pilipinas at Australia, ay muling ginulat ng China ang mundo nang nilaunch nito ang kanilang pinakamalaki at pinakabagong frigate. Kaya't sa araw na ito ay ating pag-uusapan kung ano nga ba ang kakayahan ng dambuhalang frigate na ito at kung kaya ba itong tapatan ng bagong corvette ng Philippine Navy na H D C three thousand one hundred. Ngunit bago ang lahat ay kung bago ka pa lang sa ating channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan at modernong kagamitan na ating pag-uusapan. Kahapon lamang ay naging laman ng social media ang patungkol sa pag-launch ng China ng kanilang bagong frigate at ito ay ang Type fifty-four B. Ang frigate na ito ay inilaunch nitong August twenty-six sa Hudong Zhonghua Shipyard sa Shanghai. Ang barkong ito ay ang mas malaki at modernong bersyon ng Type fifty-four A ng Chinese Navy. Tulad ng ating nabanggit ay kapansin-pansin ang laki ng barko. May displacement ito na six thousand tons. Kung ikukumpara natin ito sa biniling corvette ng Philippine Navy sa Hyundai Heavy Industry ay mas mabigat ito ng nasa two thousand four hundred tons. May haba din itong one hundred fifty meters kumpara sa H D C three thousand one hundred na may habang one hundred sixteen meters. Sa numerong ito ay mapapansin natin ang napakalaking diferensya ng dalawang barko. Kung armas naman ang pag-uusapan, ay may kakayahang magkarga ang Type fifty-four B ng China ng thirty-two cell Vertical Launch Missile System o V L S. Kargado din umano ito ng thirty millimeter close-in weapon system na nakamount sa bridge ng barko. Sa hangar naman ay may nakakabit na H Q ten twenty-four cell launcher para sa short-range air defense capability ng barko. Mayroon din itong decoy launcher sa bawat tagiliran ng barko. Isa rin sa kapansin-pansin dito ay ang dambuhalang main gun nito. Ito ay kargado lang naman ng one hundred millimeter main gun. Samantala ay hindi pa kumpirmado kung anong anti-ship missile system ba ang nakakabit sa barko. Subalit pinaniniwalaan na magkakaroon ito ng walong anti-ship missile na nakaslanted rack. Kung sensor naman ang pag-uusapan, ay mayroong rotating active electronically scanned array radar ang Type fifty-four B ng China. Mayroon din itong towed array at variable depth sonar para sa anti-submarine duties ng barko. Sa kabilang banda naman, ang H D C three thousand one hundred ng Philippine Navy ay magkakaroon ng sixteen cell vertical launch missile system at space para sa another sixteen cells. Mayroon din itong seventy-six millimeter primary naval gun na medyo mas maliit kumpara sa one hundred millimeter naval gun ng Chinese frigate.
Kargado din ito ng walong anti-ship missile launcher na kapareho lang naman ng bilang ng anti-ship missile launcher na posibleng ikabit sa Chinese frigate. Dagdag pa dito ay ang thirty-five millimeter close-in weapon system ng Filipino ship na di hamak na mas di kalibre kumpara sa thirty millimeter na close-in weapon system ng Type fifty-four B. Mayroon din itong tigtatlong tubes para sa torpedo launcher sa magkabilaang gilid ng barko. Kung usapang radar naman, ay armado ang H D C three thousand one hundred ng Active Electronically Scanned Array Radar. Kung laki ang pag-uusapan, ay talagang lamang dito ang Type fifty-four B ng China. Subalit, kung armas naman, ay medyo hindi nagkakalayo ang kakayahan ng dalawang barko. Kaya't ang tanong, may kakayahan ba ang H D C three thousand one hundred na mapataob ang Type fifty-four B ng China kung sakali? Ang sagot ay nakadepende pa rin sa taktikang gagamitin, sapagkat kung armas ang pag-uusapan ay hindi naman masyadong nabibitin ang H D C three thousand one hundred ng Philippine Navy sa Type fifty-four B ng Chinese Navy. At kung sakaling hindi man kayanin ng H D C three thousand one hundred ang barkong ito ng China, ay sigurado ako na ito lang ang katapat nito. Ikaw, ano ang masasabi mo sa video natin ngayon? I-comment lamang ang iyong sagot sa comment section. At dito na po magtatapos ang ating video. Maraming salamat sa panonood at mag-ingat po kayo.